At so yun nga mga idol, mga katropa, magandang gabi po sa inyo lahat. Yan, at naisipan po namin ni Kuya Ernie na pumunta ng bayan ng <clears throat> everything five real. Yan, kamsa-kamsa kung tawagin dito sa Saudi. Tigli limang real lang po bawat isa dyan, mga items, mga idol. Marami po dyan mga tasa, plato, kutsara, baso, at kung ano-ano pa mga idol. Mamimili po kayo diyan ng pagkakaganda po mga idol. Good quality po yan mga idol. Wala kayong hahanapin pang iba, napakaganda po yan. Yan po ang pwede po natin ipabagahe yan mga idol. Kaso lang baka mabasag, pero gagawa natin ng paraan yan mga idol. Susunod pabagahe tayo yan mga idol. Lagay lang po natin ng dyaryo yan para hindi po mabasag sila mga idol. Napakadami po dyan mga gamit sa bahay yan. Puti kita nyo, magaganda, may kulay gold pa, di ba? Magaganda niya mga idol. Kaso hanggang window shopping lang po tayo dyan mga idol kasi wala po tayo pambili. Hindi. Bumili po ako dyan ng kaunti lang. Ang binili ko po yata dyan eh. Uh, basta bibinili po ako diyan, yan. Hindi ko na lang po ata na ipakita sa inyo mga idol. Ayan po, mamimili po kayo dyan talagang pagkakaganda po dyan ng mga items, ng mga panggamit sa bahay, kung ano-ano pa mga idol yan. Andiyan din po ako bumili dati nung mga iba pinabagahe ko nung nakaraang December mga idol. Yan. Andiyan po yung mga gamit sa bahay, mga panggayat, yan. Saka kung ano-ano. Yan, napakarami po dyan, mga sangkalan, kung ano pa. Mga good quality po yan mga idol, mura-mura lang po yan, mga five real, kung tawagin, kamsa-kamsa. Yan. Everything is five real. Hindi everything is five under control ha. Yan. Yan po mga idol, kita nyo naman, magaganda po yan mga idol. Yan. Ang pagkakaganda po ng mga items dyan. Yan. Kitang-kita nyo mga idol, ang gaganda nila. Napakaganda talaga. Ang gaganda, mura-mura pa. Kaya bili na kayo dito lang po yan matatagpuan sa onaizah Gassim, uh, Riyadh, Saudi Arabia. Dito lang po sa tapat ng Jarir Bookstore ng onaizah Mall. Yan po. Sinabi ko na po ang lugar na, kaya puntahan nyo na po yan mga idol. Talagang makakamura po kayo dyan. Ang dami po mga murang bilihin po dyan mga idol. Napakaganda po ng quality. Yan, titibay din po yan. Yan po ay made in China. Yan. <laughs> Yan. Pero good quality po yan kahit po made in China yan. Kahit mga China po ay mga quality rin po. Yan, kita nyo mga plato ay mga plato, mga bandihado. Pagkalalaki po mga idol. Yan, kitang-kita nyo naman, puti-puti. Ang gaganda niya, ang gaganda yung pabagahe niya, magkadurog-durog yan, hindi po pala. Yan. Ayan po, kitang-kita nyo mga idol, ang pagkakaganda talaga. Yan. Mamimili po kayo diyan mga idol. Yan. Kita nyo, mamili-mili kayo diyan ang pagkakaganda niya. Nakuha sa camera, ay pasensya na ha. Kuya Ernie, namili, namimili po siya. Hindi ka namimili. Namimili pa po siya ng kanyang bibilhin mga idol. Ayan po. Yan, natipuhan yata niya ng lagay ng para sa salamin po yata yan mga idol. Yan. Napaka good, good quality po ng mga item dyan mga idol. Kung talagang ano, matibay po yan, kahit mura-mura lang pero matibay po. Hindi po mababasag yan kahit pupukpukin ng martilyo. <clears throat> Tama po, tama po narinig nyo. Hindi po mababasag yan kahit pukpukin nyo ng martilyo. Huwag nyo lang po papatamaan yan po. <laughs> Po, di ba? Huwag nyo lang po papatamaan. Pag pinatamaan nyo po talaga, tsak, madurog po talaga yan. Yan. Joke, yan po. Paminsan-minsan po, joke po tayo mga idol. Yan po. Yan, kita huling-huli sa camera si Kuya Ernie. Pumili siya yan mga idol. Antay-antay nyo lang po, talabas din tayo din mamaya sa ating camera. Yan, muntik na siya nakabasag pa ng kanyang napulot na yan. Muntik pa nagbayad yan. Yan po mga idol. And so yun nga po mga idol, at ako po ay pagod na pagod na sa aking pag-voice over. Hindi ko na po alam kung ano mga sasabihin ko dito mga idol. Pagpasensya nyo na po mga idol. Yan po. Talaga mamili, mamili, mamili na po kayo dito mga idol. Kanya-kanya pili na po kayo. Bahala na po kayo. Kunin nyo po lahat nyo. Ubusin nyo yan. Iuwi nyo lahat. Isako nyo mga idol yan. At nasa nyo na po ang desisyon kung kayo mamimili dito. Hindi, bahala na kayo sa buhay nyo. Hindi po nga, hindi po pala. Joke lang po. Kaya po marami po diyan mga tasa talaga. Gaganda, mga kulay puti, mga kulay iba't ibang kulay, batik-batik, may mga kulay pink. Yan, bahala na kayo may kulay dyan. May mga kulay itim, mga balay balay light yan. Magka-bro na ako mga idol. Pasensya na po kayo mga idol. At talaga po ako ay gutom na gutom na. Gusto ko lang po kumain mamaya. At ako ay nag-voice over lang po kasi yung pong aking video na to ay wala po itong sound talaga. Wala itong ano, voice yan. Kaya voice over ko na lang po, wala akong sound dyan. Yan. Ako po ay nagpakita po ako. Ako po ay ano po, bahala na po kayo dyan. Ako pagod na pagod po. Nakapangtrabaho lang po kami dyan. Nang bigla punta namin dyan ni Kuya Ernie. Pasensya na po kayo mga idol. Sana po ay napasaya ko kayo sa aking voice over na ito mga idol. Yan. Wala akong masabi, puro mga idol, puro mga idol. Bahala na kayo dyan. Dintian na yan. Yan, mamili na kayo kulay gold. Gaganda yan, mga kulay gold. Ibenta niyo, eh, mahal pong gold sa atin, di po ba? Yan, bili na po kayo dito at ibabagahin nyo sa atin. At napakaganda po ng mga idol. Yan. Ayan po.
Marami po namimili dyan, may mga kulay itim ng mga babae dyan, may mga sangkalan yan, tadtaran ng karne, tadtaran ng mga ano, yung mga galit sa'yo, tadtarin mo ng pinong-pino yan, ang hindi na makalalaban sa'yo. Ay, bahala na sa buhay niyo. Yan, bahala na kayo. Yan, marami po diyan, mga tindahan niyan, parang ano, yung mga tupperware, tasa, baso, kutsara, tinidor, kaldero, ay, wala akong nakita. Ay, may mga kaldero dyan, mga kawali, hindi ata ako nakapunta ron. Yan, paikot-ikot lang po kami diyan kasi tayo po mga babae dyan, balahi, may mga tupperware po diyan, mga idol. Ayan, bahala na kayo dyan, mga magaganda po yan, oh. Ay, may mga ano pa, ay, ba yan, mga tumbler ng pambata. Yan. Bili na po kayo mga idol. At talaga po napakaganda po niya mga idol. Hanggang dito na lang po muna. Bahala kayo sa buhay niyo. Bye-bye!